Magandang araw po. Simulan natin ang ating malalim na paggalugad sa mga pinakamabigat na eskandalong yumanig sa Simbahang Katoliko sa paglipas ng mga siglo. Mula sa mga sinaunang panahon hanggang sa mga makabagong kontrobersya, ang mga pangyayaring ito ay nag-iwan ng pangmatagalang marka sa kasaysayan, hinubog hindi lamang ang simbahan mismo, kundi pati na rin ang buhay ng milyon-milyong tao sa buong mundo. Sa loob ng mahigit 2,000 taon, ang Simbahang Katoliko ay nakatayo bilang isang tanglaw ng pananampalataya at tradisyon, isang gabay para sa napakaraming kaluluwa. Gayunpaman, tulad ng kahit anong institusyon na may malawak at matagal na pamana, mayroon din itong mga madilim na kabanata, walang rosas na walang tinik. Kahit ang araw ay may batik. Sa seryeng ito, babalikan natin ang ilan sa mga pinakamadilim na kabanata ng simbahan, sinisiyasat ang mga eskandalong sumubok sa moral na autoridad nito at yumanig sa mga pundasyon mismo ng pananampalataya, tulad ng paglilitis kay Galileo. Ito ang mga kwento ng pang-abuso, katiwalian, at pakikibaka para sa kapangyarihan, mga kwentong kailangang isalaysay at maunawaan. Mga kwentong minsan ay parang galing mismo sa panulat ni Machiavelli. Samahan ninyo kami ngayon habang sinisimulan natin ang walang kinikilingang pagsisiyasat sa mga pinakakakilakilabot na yugto ng Simbahang Katoliko. Inilalantad ang katotohanan sa likod ng mga eskandalong nais nitong kalimutan. Buksan natin ang isang kahon ni Pandora. Marahil ang pinakamalagim na iskandalong tumama sa Simbahang Katoliko nitong mga nakaraang panahon ay ang sistematikong pang-aabuso sa mga menor de edad na isinagawa ng mga pari. Ang kahindik-hindik na pagtataksil na ito sa tiwala na kadalasang ginagawa mismo ng mga taong inatasang mangalaga sa espiritual na kapakanan ng mga kabataan, ay nag-iwan ng napakaraming biktima na traumatisado at wasak. Ang lawak ng mga krimeng ito, na umaabot sa ilang dekada at kontinente, ay sadyang nakapanghihilakbot. Libo-libong kaso ang nabunyag na naglantad sa isang malalim na nakaugat na kultura ng pananahimik at pagtatakip na nagpahintulot sa mga kasuklam-suklam na gawaing ito na magpatuloy ng walang parusa. Ang mga epekto sa mga biktima ay napakalala na nag-iwan sa kanila na nakikipaglaban sa trauma, kahihiyan at pagkawala ng pananampalataya. Para silang pinagbagsakan ng langit at lupa. Ang reputasyon ng simbahan ay nadungisan ng tuluyan, ang moral na autoridad nito ay lubhang nasira. Bagamat may mga pagsisikap na ginawa nitong mga nakaraang taon upang harapin ang problemang ito at panagutin ang mga may sala, malalim ang mga sugat na iniwan ng iskandalong ito. Tulad ng kasabihan, may mga sugat na kahit gumaling, may peklat na naiiwan. Ito ay isang malagim na paalala ng kakayahan ng tao sa kabutihan at sa pinakamalalim na kasamaan. Ang daan patungo sa paggaling at pagkakasundo ay nananatiling mahaba at mahirap, isang testamento sa bigat ng mga krimeng nagawa.
Habang unti-unting nabubunyag ang nakakapangilabot na katotohanan tungkol sa pang-abusong sexual sa loob ng simbahan, isang mas nakababahalang larawan ang lumitaw, ang sistematikong pagtatakip sa mga krimeng ito at ang pagprotekta sa mga may sala. Mula sa maliliit na parokya hanggang sa pinakamataas na antas ng Vatican, isang kultura ng lihim at pagtanggi ang nagpahintulot sa mga pang-abuso na lumaganap ng walang parusa sa loob ng maraming dekada. Gaya ng kasabihan, walang lihim na hindi nabubunyag, ngunit sinikap ng simbahan na itago ito. Mga obispo at iba pang matataas na opisyal na ginagabayan ng maling pagnanais na protektahan ang reputasyon ng simbahan ay aktibong nakilahok sa pagtatakip ng mga akusasyon. Parang sinasabi nilang bahala na si Batman. Ang mga biktima ay pinatahimik, ang mga nangabuso ay inilipat sa ibang mga parokya, at ang mga ebidensya ay sinira na nagpapahintulot sa mabisyo na siklo ng pang-abuso na magpatuloy. Ang pandaigdigang kasabwatan ng katahimikan na ito ay lalong nagpalala sa pagdurusa ng mga biktima at lalong sumira sa tiwala ng publiko sa simbahan. Sa huli, gaya ng sabi ng kasabihan, ang katotohanan ay masakit. Ang pagbubunyag ng mga pagtatakip na ito ay nagdulot ng galit at mga panawagan para sa hustisya, na pumipilit sa simbahan na kilalanin ang mga pagkakamali nito at magsagawa ng mga reforma. Gayunpaman, ang laban para sa hustisya at transparency ay nagpapatuloy dahil ang mga biktima at ang kanilang mga tagapagtanggol ay humihingi ng buong panagutan para sa nakaraan at mga makabuluhang hakbang upang maiwasan ang mga pang-abuso sa hinaharap. Ang Vatican, isang lugar na may napakalaking kapangyarihan at mahigpit na binabantayang mga lihim. Ngunit kahit dito, sa pagitan ng mga pader na ito, ang mga bulong ng iskandalo ay nakakahanap ng paraan upang makalabas. Noong 2012, ang Simbahang Katoliko ay naharap sa Vatileaks. Ang mga kumpidensyal na dokumento ay ipinamahagi sa press. Kabilang dito ang mga ulat sa pananalapi at mga pribadong sulat. Ang paglabas ng impormasyon ay nagbunyag ng katiwalian at mga pakikibaka para sa kapangyarihan na maihahalintulad sa mga intriga ng pamilya Borgia. Ang iskandalo ay nagtulak sa pagbubukas ng isang panloob na imbestigasyon at nagdulot ng mga panawagan para sa reforma. Sa panahon ng digital, ang mga lihim ay lalong nagiging mahirap itago. Ang krisis ng pang-abusong sexual sa loob ng Simbahang Katoliko ay isang trahedya na napakalawak, isang tunay na salot. Ang sistematikong pagtatakip, isang tunay na batas ng katahimikan, ang nagpahintulot sa trahedyang ito na magpatuloy sa loob ng maraming dekada. Ang katahimikan, ang pagtanggi, at ang pag-aatubiling magsumbong sa mga autoridad ang naging tugon ng simbahan. Mas pinili nilang magbulag-bulagan, itago ang mga problema. Kadalasan, ang mga obispo ang humahawak sa mga akusasyon sa loob ng simbahan, inililipat ang mga pari o binibigyan sila ng psikolohikal na suporta.
Sinubukan nilang gumawa ng pansamantalang solusyon, minadali ang pagresolba sa problema. Ang kulturang ito ng katahimikan, ang omerta na ito, ang nagpahintulot sa mga kriminal na magpatuloy ng walang parusa. Malalim ang naging epekto nito, sinira ang tiwala at nagdulot ng matinding sakit, maihahalintulad sa trahedya tulad ng lindol sa Messina. Gumawa ng mga hakbang ang simbahan para harapin ang problemang ito, nagpatupad ng mas mahigpit na mga patakaran, at sinisikap na ayusin ang mga nasira. Gayunpaman, ang naging marka ng madilim na kabanatang ito ay patuloy na nakabitin sa simbahan, parang isang tabak ni Damocles. Sa puso ng Europa, sa gitna ng mga magagandang burol at mga kaakit-akit na kanal ng Belgium, matatagpuan ang isang bansang malalim ang ugat sa Katolisismo. Isipin ninyo ang Bruges, Ghent, mga tunay na hiyas. Ngunit, kahit sa debotong bansang ito, hindi nakaligtas ang simbahan sa trahedya ng pang-aabusong sexual. Noong 2010, niyanig ang Belgium ng isang malaking iskandalo na yumanig sa mismong pundasyon ng simbahang Katoliko sa bansa. Isang tunay na lindol. Nakatanggap ang komisyon ng napakaraming testimonya, daan-daang biktima ang nagpahayag upang ibahagi ang kanilang mga nakakaiyak na kwento. Isang tunay na pagbaha ng sakit. Ang ulat ng komisyon ay nagpinta ng isang nakalulungkot na larawan ng malawakang pang-aabuso, ng mga pagtatakip, at isang sistematikong pagtanggi na protektahan ang mga bata. Parang pagtatago ng dumi sa ilalim ng alpombra, isang kahihiyan. Ang lawak ng pang-aabuso na umaabot ng ilang dekada at kinasasangkutan ng maraming pari ay nag-iwan sa lipunang Belgian sa matinding pagkabigla. Parang isang suntok sa sikmura. Ang iskandalo ay nagkaroon ng malubhang kahihinatnan para sa simbahang Katoliko sa Belgium. Ang tiwala ng publiko sa institusyon ay gumuho, ang pagdalo sa misa ay bumaba, at maraming Belgian ang nakaramdam ng pagtataksil ng mismong organisasyon na dating pinagmumulan ng ginhawa at patnubay. Parang isang santo na hindi gumagawa ng himala. Ang iskandalo ay nagdulot din ng mga panawagan para sa pananagutan at higit na transparency sa loob ng simbahan, pati na rin ang mga kahilingan para sa hustisya para sa mga biktima. Nabigyan ng hustisya. Ang iskandalo ng pang-aabuso sa Belgium, tulad ng sa maraming ibang bansa, ay naglantad sa madilim na bahagi ng isang institusyong nahaharap sa isang masakit at laganap na problema. Nagsilbi itong isang malupit na paalala na ang krisis ng pang-abuso ay hindi limitado sa isang partikular na rehiyong geographical o kontekstong kultural, kundi isang pandaigdigang problema na nangangailangan ng pandaigdigang tugon. Ang kasabihang, "Malheur partagé, moitié soulagé," o "ang sakit na binahagi ay nababawasan," ay hindi akma sa sitwasyong ito.
Ang Simbahang Katoliko, tanglaw ng pag-asa para sa marami, ay nababalot din ng kadiliman. Mula dekada 1930 hanggang dekada 1990, sa Espanya, naganap ang isang nakakapangilabot na gawain, isang tunay na trahedya. Ang mga bagong silang na sanggol ay sistematikong kinukuha mula sa kanilang mga ina ng mga doktor, nurse, pari, at madre, parang sa isang malungkot na nobela. Sinasabi sa mga ina na patay na ang kanilang mga sanggol, kadalasan kahit walang katibayan, isang nakakaiyak na trahedya. Ang mga batang ito ay ilegal na pinapaampon sa mga pamilyang may koneksyon sa simbahan o sa rehimeng Franco, isang sistemang tiwali. Ang tunay na lawak ng iskandalong ito, isang permanenteng bahid sa kasaysayan ng bansang ito, ay hindi pa lubusang nabubunyag. Ang Simbahang Katoliko ay madalas na nahaharap sa mga individual na umaabuso sa kanilang kapangyarihan at sinisira ang tiwalang ibinigay sa kanila. Si Marcial Maciel, ang nagtatag ng Legionaries of Christ, ay isang pusakal na mang-aabuso. Sa loob ng maraming dekada, inabuso niya ang mga batang seminarista. Ang kanyang mga biktima ay dumanas ng matinding psikolohikal na paghihirap. Ang Vatican, kahit matagal nang may mga bulong-bulungan, ay mabagal na kumilos. Tulad ng kasabihan, ang sakit ay mas mabuting agapan kaysa gamutin. Dahil protektado ng mga mapangyarihang kakampi, nagpatuloy si Maciel sa kanyang mga krimen. Noong 2006, tuluyang kinilala ng Vatican ang kanyang mga krimen. Ang Legionaries of Christ ay lubos na naapektuhan ng mga kasalanan ng kanilang fundador. Isang matinding dagok sa loob ng samahan. Ang iskandalong ito ay nagbigay diin sa agarang pangangailangang protektahan ang mga mahihina. Maingat ang may alam, ika nga. Ang ikalawang digmaang pandaigdig, isang panahon ng hindi pa nasaksihang karahasan, ay naging isang malaking pagsubok sa moralidad ng mga tao at maging ng mga institusyon. Parang isang mabigat na pasanin sa puso ng sangkatauhan, ang digmaan ay sumubok sa konsensya ng lahat. Si Pope Pius XII, bilang pinuno ng Simbahang Katoliko, ay naharap sa matinding kritisismo dahil sa kanyang mga ginawa at hindi ginawa noong panahong iyon ng kaguluhan. Isang katahimikan na hanggang ngayon ay naririnig pa rin ng marami. Bagamat kinondena niya ang digmaan sa pangkalahatan, ang kanyang pananahimik tungkol sa kalupitan ng mga Nazi, lalo na ang Holocaust, ay nananatiling kontrobersyal. Isang sugat na hindi pa rin naghihilom sa alaala ng lahat. Sinasabi ng mga kritiko na kung mas matapang sana ang kanyang paninindigan, mas maraming buhay ang maaaring nailigtas. Inihahalintulad siya kay Don Abbondio sa nobelang The Betrothed. Sa kabilang banda, ipinagtatanggol naman siya ng iba, binibigyang diin ang kanyang mga lihim na pagkilos sa diplomasya, at ang mga panganib na maaring kaharapin ng simbahan at ng mga mananampalataya kung hayagan niya sanang kinondena ang mga Nazi sa madilim na panahon ng pasismo.
Ang Simbahang Katoliko, isang tanglaw ng pananampalataya tulad ng kay San Nicolas sa Bari, ay mayroon ding madilim na bahagi sa kasaysayan. Noong gitnang panahon, ang pagbebenta ng indulhensya ay nagdulot ng malaking dungis sa reputasyon nito. Ang takot sa purgatorio, parang takot sa multo ng mga bata na ngayon, ay laganap sa mga Kristiyano noong gitnang panahon. Ang mga indulhensiya ay parang isang shortcut papunta sa langit, parang paggamit ng expressway kaysa sa ordinaryong kalsada. Nagbabayad ang mga tao para mabawasan ang oras nila sa purgatorio, parang pagbabayad ng multa para hindi matanggalan ng puntos ang lisensya sa pagmamaneho. Ang praktikang ito ay nalason ng korupsyon, tulad ng ilang mga pampublikong pamilihan ngayon. Ang simbahan ay naging parang palengke ng kapatawaran, parang isang pwesto sa palengke ng Porta Palazzo sa Turin. Ito ay nagdulot ng galit at pagkadismaya, tulad ng mga protesta laban sa buwis ilang taon na ang nakalilipas. At ito ang humantong sa Reformasyon, isang babala tungkol sa panganib ng kapangyarihang walang kontrol, tulad ng sa isang kurakot na politiko. Maraming iba't ibang personalidad ang naupo sa trono ng Santo Papa, ngunit ilan lang ang kontrobersyal tulad ni Papa Alexander VI na ipinanganak na Rodrigo Borgia. Ang kanyang pagka-Santo Papa ay kinakitaan ng ambisyon, kapangyarihan, at iskandalo. Gaya ng kasabihan, walang usok kung walang apoy. Laganap ang nepotismo. Ang kanyang mga anak, sina Cesare at Lucrezia, ay may mahalagang posisyon. Parang padrino system ngayon, di ba? Ang mga paratang ng korupsyon at imoralidad ay lalong nagpadilim sa imahe ng simbahan. Huwag mong ipagkalat ang baho mo sa kapitbahay, sabi nga nila noon. Gayunpaman, ang kanyang pagkasanto Papa ay nasaksihan din ang pag-usbong ng sining at diwa ng Renaissance. May mabuting maidudulot ang bawat masamang pangyayari, ayon sa kasabihan. Si Alexander VI ay nananatiling isang tunay na palaisipan sa kasaysayan ng mga Santo Papa. Maihahalintulad natin siya sa ilang kontrobersyal na personalidad sa ating kasaysayan, tulad ng Break Time, alam niyo na kung sino ang tinutukoy ko. Sa puso ng Roma, isang lungsod na puno ng kasaysayan at intriga, nakatayo ang Vatican, ang espiritual na sentro ng Simbahang Katoliko. Ngunit sa likod ng mga sagradong pader nito, mayroon ding madilim na kasaysayan, parang kuwento ni Machiavel. Noong taong 964, pinaslang si Papa John the Palf na nagdulot ng kaguluhan sa papasya. Isang tunay na krimen na parang Cluedo, ngunit mas malagim ang bunga. Ang kanyang pagkapapa ay puno ng kontrobersya at, sabi nila, isang malayang buhay, parang isang gwapo noong panahon niya. May mga makapangyarihang kalaban na nagsabwatan laban sa kanya, nagplano sa dilim tulad ng mga tauhan sa The Leopard. Ang katotohanan tungkol sa kanyang pagkamatay, gaya ng dati, ay nananatiling isang misteryo. Sino ang nakakaalam, baka isang araw ay matuklasan natin kung ano ang nasa likod ng Vatican thriller na ito.
Taong 897. Sa puso ng Vatican, isang nakapanghilakbot na palabas ang nagaganap. Iniutos ni Papa Stephen VI ang paghuhukay sa bangkay ng kanyang hinalinghan, si Papa Formosus. Si Formosus, 7 buwan ng patay, ay inilagay sa trono. Siya ay inakusahan ng pagsisinungaling at paglabag sa batas ng simbahan. Ang nakapanghilakbot na paglilitis na ito, na kilala bilang Synod of the Corpse, ay natapos gaya ng inaasahan. Si Formosus ay idineklarang nagkasala, ang kanyang pagkapapa ay pinawalang bisa. Ang kanyang bangkay ay nilapastangan at itinapon sa Tiber. Kumalat sa mga bulong at nakasulat sa mga bawal na teksto, ang alamat ni Papa Juana ay nakabighani at nakagalit sa loob ng maraming siglo. Nagpanggap bilang lalaki, narating niya ang trono ng Papa. Ang kanyang tunay na pagkatao ay nabunyag sa isang prusisyon ng Papa, tulad ng prusisyon ng Corpus Christi. Ang alamat, malamang gawa-gawa lamang, ay sumasalamin sa mga pag-aalalang lipunan noong panahong iyon, katulad ng mga kwento sa Decameron ni Boccaccio. Ito ay nananatiling isang makapangyarihang simbolo ng kapangyarihan ng kababaihan at ng nakatagong kasaysayan, isang tunay na kahon ni Pandora ng kasaysayan ng simbahan. Sa kasaysayan, ang papasiya ay nabahiran ng mga paratang ng nepotismo, pagpabor sa mga kamag-anak o malalapit na kaibigan, kadalasan ay napapabayaan ang mga mas karapat-dapat na kandidato. Nababawasan nito ang moral na autoridad ng simbahan. Para sa mga papa, mahirap talaga ang pagbalanse sa mga responsibilidad sa pamilya at mga banal na tungkulin. Ang pamilya Borgia ay isang malinaw na halimbawa nito. Tulad ng kasabihan, ang pwede sa hari, bawal sa kawali. Pinaboran ni Papa Alexander VI ang kanyang pamilya, hinirang ang kanyang anak na si Cesar bilang kardinal. Ang ganitong mga gawain ay nagdulot ng mga paratang ng pagkukunwari at sumira sa tiwala sa simbahan. Ang Simbahang Katoliko, isang tanglaw ng pananampalataya para sa milyon-milyong tao, ay nakaranas din ng mga panahon ng matinding kadiliman. Parang isang madilim na gabi ng kaluluwa, gaya ng sabi ni San Juan de la Cruz. Isa sa mga panahong ito ay ang Inkisisyon, isang pangkat ng mga institusyon sa loob ng Simbahang Katoliko na ang layunin ay labanan ang erehiya. Isang hukuman ng pananampalataya, masasabi natin. Itinatag noong 12 siglo at sa loob ng daan-daang taon, ang Inkisisyon ay nagdulot ng mahabang anino sa Europa, maihahambing marahil sa Black Death. Kumikilos ng may buong pagsang-ayon ng Papa, isipin ang mga Papa tulad nina Innocent III o Gregory I. Ang mga Inquisitor ay inatasang tukuyin at parusahan ang mga itinuturing na erehe.
Ang mga kontrobersyal na figura tulad ni Torquemada sa Espanya ay isang halimbawa. Ang kanilang mga pamamaraan ay kadalasang malupit, gumagamit ng pagpapahirap at pagkabilanggo upang makakuha ng mga pag-amin. Mga eksena na nakapagpapaalala sa mga paglilitis sa mga mangkukulam. Ang takot sa lawak ng Inkisisyon ay laganap, pinapatahimik ang mga sumasalungat at pinipigilan ang kalayaan sa pag-iisip. Isang kapaligiran ng hinala, katulad ng umiral noong panahon ng pasismo sa ilang aspeto. Ang paggamit ng ganitong kalupit na mga pamamaraan, na kadalasang ginagamit laban sa mga minoryang relihiyon at mga taong inakusahan ng pangkukulam, tulad ng kaso ni Giordano Bruno, ay nag-iwan ng permanenteng bahid sa reputasyon ng simbahan. Bagamat ang Inkisisyon ay isang kabanata na mas gugustuhin ng simbahan na kalimutan, tulad ng pagpatay sa mga Waldensian, ito ay nagsisilbing isang madilim na babala tungkol sa mga panganib ng relihiyosong ekstremismo at sa kahalagahan ng pagpaparaya at kalayaan sa pag-iisip. Mga pangunahing halaga para sa isang demokratikong lipunan tulad ng atin. Sinalubong ng Europa ang ika-17 siglo sa bingit ng isang rebolusyong siyentipiko. Pinatunayan ng mga obserbasyon ni Galileo ang modelo kung saan ang araw ang sentro ng kalawakan na humamon sa mga lumang paniniwala na matagal ng pinaniniwalaan, parang pagkuwestiyon sa sikretong sangkap ng adobo ng ating mga lola. Ito ay humantong sa isang salungatan sa Simbahang Katoliko. Ipinatawag sa harap ng Inkisisyon sa Roma, napilitan si Galileo na talikuran ang kanyang mga ideya. Ang kaso ni Galileo ay nananatiling isang babala tungkol sa pagpigil sa siyentipikong pananaliksik, tulad ng kung paano lumaban ang simbahan noon laban sa mga malayang nag-iisip, parang isang mainit na laban sa basketball sa pagitan ng Barangay Ginebra at Talk and Text. Noong ika-14 na siglo, isang sunod-sunod na mga pangyayari ang yumanig sa mga pundasyon ng Simbahang Katoliko. Ang luklukan ng Papa, na tradisyonal na nasa Roma, ay inilipat sa Avignon, isang lungsod sa timog silangan ng France. Ang panahong ito, na kilala bilang pagkabihag sa Avignon, ay tumagal ng halos 70 taon, mula 1309 hanggang 1376. Dahil sa mga pressure na pampulitika at mga alitan sa loob ng Italia, ang paglipat sa Avignon ay unang plinano bilang isang ligtas na kanlungan para sa papasya. Isipin ito na parang isang tigil putukan sa ibang lupain, malayo sa mga agawan sa kapangyarihan sa Italia. Gayunpaman, ang paglipat na ito ay nagdulot ng malalaking epekto na humantong sa mga paratang ng katiwalian at pagsunod sa korona ng France.
E la tua benevolenza continui sempre a prodigare abbondanza e prosperità.
Parang isang lobo na tumatakas sa salot, ngunit napunta sa lungga ng leon. Ang papasya sa Avignon ay naging sanhi ng malaking kontrobersya. Maraming nagtatanong sa lehitimidad nito, parang pinagdedebatihan ang desisyon ng isang referee pagkatapos ng laro ng football.
Ang panahong ito ng pagkatapon ng Papa ang nagbigay daan sa dakilang pagkakabahagi ng kanluran, isang magulong panahon kung saan lumitaw ang mga magkaribal na Papa, parang isang laro ng baraha na may dalawang tagapagbigay na lalong naghati sa mundo ng mga Katoliko. Ang papasya sa Avignon ay nagsisilbing babala tungkol sa kahinaan ng kapangyarihan at sa malalim na impluwensya ng mga maniobrang pampulitika kahit sa pinakamatatag na institusyon. Tulad ng isang kastilyong gawa sa baraha, kahit ang pinakamatatayog na estruktura ay maaring gumuho dahil sa bigat ng mga intriga at mga laro ng kapangyarihan. Nandito tayo sa pagtatapos ng ika-14 na siglo, isang panahon ng malalaking pagbabago sa loob ng Simbahang Katoliko. Isipin natin ang isang mundo kung saan ang mismong pundasyon ng pananampalataya, ang papado mismo, ay inaalog. Ito ang panahon ng dakilang pagkakabahagi ng kanluran, isang panahon kung saan hindi lang isa, kundi maraming tao ang sabay-sabay na nagsasabing sila ang tunay na Santo Papa ng Roma. Isipin mo, parang panahon ng mga komune, pero sa relihiyon naman, magkakaibang grupo sa loob ng simbahan, na kadalasan ay naiimpluwensyahan ng makapangyarihang mga hari, ay sumusuporta sa iba't ibang kandidato. Parang noong panahon ng mga Panginoong may lupa, bawat isa ay may kanya-kanyang Santo Papa. Sumunod ang isang magulong panahon, kung saan dalawa, at minsan ay tatlong tao, ang nagsasabing sila ang tunay na Santo Papa. Isang tunay na gulo. Bawat nagki-claim ay sinusuportahan ng iba't ibang bahagi ng mundo ng mga Kristiyano, kaya lalong lumala ang pagkakawatak-watak. Parang isang cake na hinati sa napakaraming piraso. Ang pagkakabahagi na ito sa loob ng simbahan ay nagdulot ng matinding mga epekto. Isang tunay na lindol sa espiritualidad. Ang mga deboto ay nalilito, hindi sigurado kung sino ang tunay na tinig ng Diyos. Isipin ninyo ang kalituhan, parang pinapipili ka sa pagitan ng spaghetti carbonara at pizza margherita. Sa pagtatapos ng ika-11 siglo, isang bagong kaganapan ang lumitaw sa mundo ng mga Kristiyano, ang mga krusada. Hindi lamang ito mga simpleng digmaan para sa pananakop, kundi mga banal na paglalakbay, mga armadong ekspedisyon na naglalayong bawiin ang banal na lupain mula sa mga Muslim. Dahil sa nag-alab na pananampalataya at pangako ng mga espiritual na gantimpala, sunod-sunod na mga krusador ang naglakbay patungong silangan. Mga kabalyero, pangkaraniwang tao, maging ang mga bata ay sumama sa kilusang ito, na hinikayat ng malakas na kombinasyon ng pananampalataya at paghahangad ng pakikipagsapalaran. Gaya ng kasabihan, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Ang unang krusada, na inilunsad noong 1095, ay nagkamit ng di inaasahang tagumpay na nagtapos sa pagsakop sa Jerusalem noong 1099. Gayunpaman, ang tagumpay na ito ay panandalian lamang.
Sa mga sumunod na siglo, ang banal na lupain ay nasangkot sa isang paulit-ulit na mga krusada at kontra-krusada. Ngunit mayroon ding madilim na bahagi ang mga krusada. Ang pagsakop sa Jerusalem ay kinakitaan ng pagpatay sa mga Muslim at Hudyong naninirahan doon, isang nakapangilabot na palatandaan ng karahasang magiging katangian ng mga labanang ito. Ang Renaissance sa Italia, isang panahon ng pag-usbong ng sining at pag-iisip, ay panahon din ng malalaking kaguluhan sa politika at relihiyon, parang isang malaking rambulan sa buong bansa. Noong 1527, ang mga tensyong ito ay humantong sa isang pangyayaring gumimbal sa buong mundo ng mga Kristiyano, ang pagbagsak ng Roma. Ang hukbo ng emperador ng Holy Roman Empire, si Charles V, na karamihan ay mga sundalong Lansquenet at Espanyol na hindi nababayaran ng maayos at walang disiplina, ay sumalakay sa Roma. Ang mga tagapagtanggol ng lungsod, kasama na ang Swiss Guard na mas kaunti at nabigla, ay natalo. Isang tunay na kalamidad. Sa loob ng 3 araw, ang Eternal City ay dumanas ng matinding karahasan at pandarambong. Ang mga simbahan ay nilapastangan, ang mga palasyo ay sinira, at ang mga tao ay tinakot. Walang sagrado, parang pagkain na lang ang mahalaga. Si Pope Clement VII mismo ay napilitang magtago sa Castel Sant'Angelo. Ang pagbagsak ng Roma ay isang mahalagang pangyayari sa mga digmaan sa Italia at nag-iwan ng malaking epekto sa papasya. Parang ninakawan sila ng pinakamahalagang kayamanan. Ito ay isang malupit na paalala ng kahinaan, kahit na ang mga pinakabanal na lungsod, sa harap ng malupit na katotohanan ng kapangyarihang politikal. Mula sa mga krusada hanggang sa paglusob sa Roma, ang mga iskandalong ito ay malalim na nakaukit sa kasaysayan ng Simbahang Katoliko. Ipinakikita nito ang masalimuot na kayarian ng institusyon, kayang gumawa ng pinakadakilang kabutihan at ng kahindik-hindik na kasalanan, parang si Dr. Jekyll at Mr. Hyde. Ang pag-unawa sa mga pangyayaring ito ay tumutulong sa atin na maunawaan ang mga pagkasalimuot at mga pagsubok na dinaanan ng simbahan sa paglipas ng mga siglo, isang tunay na paglalakbay na parang kay Dante. Dahil sa pagharap sa kadiliman, doon natin tunay na mapapahalagahan ang matibay na lakas ng pananampalataya, parang isang liwanag na hindi namamatay tulad ng kay San Francisco, at ang walang humpay na paghahanap ng kaligtasan. Salamat sa panood, at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel para hindi makaligtaan ang mga bagong